Magandang buhay mga kamamshis, mga ka-reels for today's video. Kamusta po ang inyo pong profile recommendation? Kompleto po ba ang inyo pong mga Dragon Balls? Ito po yung mga Dragon Balls na aking sinasabi. Yung makikita nyo po sa inyo pong profile recommendation. Ayan, palagi nyo pong i-check ang inyo pong mga Dragon Balls kung ito po ay complete. Katulad na lamang po ng nasa aking screen. Ang kanya pong Dragon Balls ay nabawasan na. Bakit nga po ba nababawasan ang mga Dragon Balls na yan? Dahil nga po sa paulit-ulit na paglabag natin sa ating community standards or sa monetization policies dito kay Meta. Kaya naman si Meta ay binabawasan ang ating mga Dragon Balls. Yes, tama po ang inyong narinig. Kaya palagi niyo pong bibilangin ang inyong pong mga Dragon Balls kung ito po ba ay kompleto or kung ito po ba ay kulang. Ibig sabihin po, once po na unti-unti nababawasan niyaan, ay ang po ay kumbaga marami na tayong nalalabag dito po or violation dito po sa ating pagre-reels. Hindi na po healthy ang ating pong profile or page dito po sa ating pagre-reels. Kaya naman panatiliin po ninyong makagawa ng content na kung saan sumusunod tayo sa ating community standards at partners monetization policies. Kailangan po sumunod tayo kay Meta. Kailangan din po basahin natin yung mga guidelines ni Meta kung paano natin mapapanatiling healthy ang ating pong profile recommendation. Para sa ganon ay maging visible po tayo sa wider audience. Once po na nakakatanggap tayo ng mga support inbox natin, ng mga alerts, bigyan pansin po ninyo ito. Alisin ninyo ang mga violation na kung saan nagkakaroon tayo ng flag content. O kung ano man pong alerts ang nagawa ninyo sa inyo pong content, ay kailangan po ito po ay ma-erase. Nang sa ganun po ay mabalik muli ang maganda or smooth na flow dito po sa ating pagre-reels. Kaya palagi niyo pong i-check paggising niyo sa umaga, bago kayo matulog, o pagkatapos niyo mag-upload ng inyo pong mga video, ay i-check niyo po ito para na sa ganun po ay makita ninyo kung inyo po bang profile or page na ginagamit ay recommendable pa. Para nga po ito po ay visible sa ating pong wider audience nang makakuha po tayo ng mga views sa ating pong followers or non-followers. Hanggang sa muli, maraming pong salamat. God bless you all. Kung may natutunan ka, please share and follow for more tips and more tutorials. God bless!